Alam mo yung problema sa iyo kung bakit wala ka ipon? Actually, hindi naman yung pagbili mo ng kung ano-ano. Sobrang tipid mo lang ha? Pero hirap ko pa rin hanggang ngayon. Hindi yan dahil sa maluhu ka. Magkano na ba ipon mo ngayon, kabayan? Share mo na lang sa comment section. Alam mo kung bakit ganyan yan. Dahil yan sa mga responsibility sa Pilipinas na kahit hindi naman sa'yo inaako mo. Pinsan mo, Atito pamangke, tanay ng kaibigan mo, putik pati ng kapitbahay mo, sinagot mo na eh. Ganyan kasi ang tingin sa atin. Huwag kita sa ibang bansa, akala na mumulot tayo ng pera. Now, masama na ba sa mga OFW ang tumulong? Hindi naman sa ganun. Pero kasi isipin mo kapag may nangyari sa iyo dito, masasagit ka ba ng mga tinulungan mo? Parang ka emergency ka dito, kanino ka tatakbo? Kung nasa Pilipinas ka, tutulungan ka ba nila? Sabihin lang nila, basta magtira ka sa sarili mo para kapag nagkanda leche leche na dito sa abroad hindi ka uuwi pwede hindi kayo magugutom lahat minsan kailangan mo mag-ipon hindi lang para sa sarili mo kundi sa mga tao kung maaasa sa iyo kasi ito tatandaan mo kabayan bago mo tulungan ng iba kailangan na tulungan mo na 'yung sarili mo kaya nakikiusap ako sa mga Pilipino na may pamilyang OFW ako na nagsasabi sa inyo buhalan talaga kaming mapepera pero ando totoo hindi na kami magkanda o gaga kakaisip kung paano kumita ng extra